Inireklamo na ng Bureau of Customs sa DOJ o Department of Justice ang mga sangkot sa pagpupuslit ng asukal mula China. Patong-patong na kaso ang isinampa ng Customs laban sa may-ari ng Blue Chelsea Enterprises na si Esteban Lahak at dalawang iba pa. Hindi pa raw masabi ni Customs Commissioner Albert Lina kung may conspiracy o pagsasabwatan ng mga sangkot. Pero ang tiyak, nabawasan na raw ang mga kaso ng smuggling. Nitong Hunyo, 11 container van na may lamang mahigit 13 milyong pisong halaga ng kontrabando at nakapangalan sa Blue Chelsea Enterprises ang nasabat din ng Customs.
We hope that people are forewarned na we're serious. The customs means business. The quantification there is wala nang masyadong pumapasok kasi marami na kami nahuhuli.